It's a cloudy morning dito sa aming lugar, mga kadugo. Ayan, no. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Nagbabadya na naman ang ulan. On the way ako ngayon, mga kadugo, sa Bugoy's farm. Titignan ko yung mga tanim namin kasi hindi ko nabisita kahapon. Kumusta na kayo, mga kadugo? Haani na, ading? Kasi diglang talay, <laughs> magpag na ako tag-vlog na. Thank you. Ano na yun? How's your weekend? Kumusta ang inyong nagdaang Sabado at Linggo, mga kadugo? Ako, by the grace of God, ay, ngayong hindi na kailangan ang ulan, mga kadugo. Ay, <laughs> tubig. Ayan, ang daming tubig. Eh, about to harvest na ito. Di ba naman? <laughs> Kung kailan hindi kailangan. Ang dami, oh! Ay, baka pati yung ano namin, tanim namin na mais, nagkatubig na naman. So, ayun, balik ako dun sa aking sinasabi, mga kadugo. Ako, ang aking weekend sa biyaya ng ating Panginoong Diyos ay napakabuti. Although, tawag dito, mahirap ang buhay ko, mga kadugo, ay may kagalakan sa puso ko. Dahil nga na nanggagaling sa Diyos. My joy is, <laughs> in English na naman ako, mga kadugo. Ang aking kagalakan ay nanggagaling sa Panginoon. Ayan, mga kadugo, nakapag-ani na itong katabi namin dito sa Bugoy's Farm. At ang kasalukuyang bisita sa kanyang farm ay mga baka. Ayan, mabubusog na naman ang mga baka, mga kadugo. Ayan, oh. Ayan. Ganda, no? Ang dami. Alam nyo, mga kadugo, magkukwento ako. I'm so poor. So very, very poor <laughs> financially.
Kaya, I don't own a house. Baon ako sa utang. Oh, ayan, ito na yung mais namin, mga kadugo. Kasi ang tagal-tagal na nung mga utang namin. Bababa tayo, mga kadugo. Kailan kaya kami makakabayad? Oh, may mga tanim na ano dito, mga kadugo. Aray, aray, aray. Mataas kasi banda dito, mga kadugo. Yan, oh. Pataas. Ayan. Maliliit dito, mga kadugo. Kasi ito yung nababad sa tubig dati. Pero okay naman. Hindi naman inuod, mga kadugo. Hindi naman natukol, nabali, hindi nabali yung mga ano niya, mga bulaklak. Kasi pag nabali, meaning may uod. Ayan, mga kadugo, medyo malaki-laki na. Supposedly, kung hindi umulan, mga kadugo, ay mag-aano kami, magpapatubig. Pero thanks God, umulan nung isang gabi at kagabi. Ang daming ano, oh, sarap. Ano kaya? Nagkukuha sana ako. Yung kangkong, mga kadugo, ang tataba. Kaya lang baka nag-spray siya ng Sabado. Ayan, mga kadugo, ilang araw pa sa ang expected date na ani nito, mga kadugo, ay October 2. Ayan, makapal dito kaya maliliit. Malalaki na, mga kadugo. Ay! Close, ano. Ayan na, malalaki na. 2 kilos. Dito, okay dito. Maganda dito, mga kadugo. Kasi ito yung part na hindi nababad sa tubig. Sana mahal ang presyo, mga kadugo. Wala akong nakikitang masyadong tanim na mais ngayon eh, na puti dito.
Sana ganyan kalaki lahat, oh. Ito ang malaki, mga kadugo, yan. Malaki yan. Ito maliit. Hindi masyadong malaki ang bunga niya. So, akyat tayo dito, mga kadugo. At ating, aray, kinagat ng aso kahapon. Dalawang beses pa. Yung si kabagis ko, Imelda. Kaya wala sila ngayon ng ate ko dito. Magpapa-check up siya, mga kadugo. The farmhouse. <laughs> Oy, do not kagat-kagat me. I'm your kapamilya, hoy. <laughs> Ayan. Kahit papaano, tupo-tupo, pero <laughs> sana kung hindi tupo-tupo, baka mas marami siyang <laughs> mapapagbentahan. Malagong malago na, mga kadugo, itong kalabasa niya. Kalabasa ng kapatid ko. Yan, may bunga na, oh. Merong isang malaki din eh. Tignan natin, oh. Where is the big one here? Ito, mga kadugo. Oh, malaki na siya. Oh, ayan. Galing, no? Tupo-tupo, pero namumunga. Yan, oh, mga bunga. Maraming bunga. Yan. Yung mga hindi niya inalis, mga bunga yan, mga kadugo. Pero mura na. Mura na ang ano, mga kadugo, kalabasa dito sa amin. 30 pesos per kilo sa bayan. So malamang 10 na lang ang kwan nila, ang angkatan. Punta tayo dito sa sasagingan, mga kadugo. Sana makapagtanim kami ng okra this week, within this week, mga kadugo. Tatamnan namin yung mga kwan, yung gitna niyang tudling ng mga saging ng okra. Estimate ko mga 2 kilos, mga kadugo, ang maitatanim namin dito sa, bilangin ko nga. Start natin dito, mga kadugo, kung ilang tudling. Ay, tudling, ilang span. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pero hindi pare-parehas ang ano, area. 8 na, 9. Alisin ko nga yung tsinelas ko. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 na span. And then, ano, 33, ay, 38 ba na tudling ang pwedeng maitanim, mga kadugo. Ito yung tanim namin. Ala, sabi niyang kapatid ko, kumuha siya kahapon. Pero may malalaki na, oh. Itong tanim namin na to, mga kadugo, na okra, ay nakakakuha kami ng, tawag dito, 20 kilos bawat pitas. Kalahating kilo ito, mga kadugo, itong tinanim namin. So, sabi ko 20, so yung 2 kilos, mga 80 ang mapipitas. Mas gusto ko na itong itanim kasi, ano, mga kadugo, hindi matrabaho. And one thing more, meron palang, pwede palang gawin na chips ito, mga kadugo. Merong kumukuha sa amin, factory, nasa Santiago, base sa Santiago City, mga kadugo. Ginagawa nilang chips ang okra na ngayon. Hindi ko pa natikman. Pero sabi ng mga nakatikim, masarap daw. Ayan, ito ang damo-damo, madamo. So, ayan ang view, mga kadugo, ng aming tanim na mais na puti. Ayan, oh. So good to see, mga kadugo. Ayan. Ang kasalukuyang kalagayan ng Bugoy's Farm. Mga saging at sari-saring gulay. Pag tinamnan namin ito, mga kadugo, idiretso na lang namin dito. Ba, yung kwan. Dito, merong tanim na talong. <laughs> Ito dapat ang Gagawin nila kabagis at ng kapatid ko ngayon, mga kadugo. Kaya lang, ano, kinagat nga ng aso. So, muli mga kadugo, ang gandang tignan mga kadugo, nakakaalis ng stress. Salamat, salamat sa mga makakapanood, manonood dito sa aking channel. Ganon din sa mga magso-subscribe. Ingat po tayo mga kadugo palagi. And lagi din nating tatandaan, God loves us so much. And I love you too with the love of the Lord. Bye-bye!